So naabot na ta diri sa Water World mga kabisita, diri sa Pantukan. So mosulod na ta. Tara. Unya ang panahon kay taligsik na pod. Lalong kadalakaw na lang nako. <laughs> Muulan ban. Matimingan na po siguro sa panahon. So karon mga kabisita, naa ra gyud ta diri sa Water World, nagparking ta diri. So ato ning laagon karon. Tara. Mao ni ang iyahang sulod mga kabisita. Ubani ko ninyo kay ato ning laagon. Bahalag taligsik mga kabisita. Okay ra, way problema. Kay waterproof man ni si Boy B. Waterproof. Diri ta mosulod ta, bayad tag entrance. Lisod pa og di ta mobayad og entrance fee diri. Hi ma'am, good morning. Maglaag-laag ko diri ma'am ha.
Sige, sir.
Pila entrance diri ma'am?
twenty.
Hala ka barato ra.
twenty shots lang.
Oh, hi mga madam, twenty ra ang entrance fee diri mga kabisita. So barato ra. Sila madam. So mao ni ang Water World. So atong suroyon mga kabisita. Shout out kang Chief oh. Nindot kay ilahang plastara sa mga bulak diri mga kabisita. Oh. Kani oh. So daghang nangaligo karon mga kabisita kay kabalo na ka Sunday ba aron. Ay, naay event gabi oh. Kita na gyud dagat mga kabisita. So diri ta nga side una mo sulod. Nindot kay diri mga kabisita oh. A place to remember. Diri kay ilang kananan mga kabisita. Oh. Mo sulod ta diri mga kabisita. Kita na yung dagat. Lami kay diri lingkod-lingkuran mga kabisita oh. Presko kay diri. Labi na og pareha aron buntag. Pagkanindot. Kita nimo ang dagat.
Okay kay diri mga kabisita. Diri nga side mga kabisita. Lami diri magpundo-pundo. Nay nanguan mga kabisita namukot ba. Nanguha sila isda. Ug mao diay ni ang ilaha mga rooms for rent mga kabisita. Nindot kaayo, exclusive. Naa sila mga restrictions, di ka pwede magpatakag sulod kung wala ka nag-rent diri. Magbaktas ta diri mga kabisita. Maadto ta didto. Lingaw kay mga bata nangaligo. Nay namasol didto mga kabisita. Oh. Duolo na to. Okay kay diri. Ah, mga kabisita, oh, nanaga sila. Sir. Unsa inyong mga kuha po nana? I mean nga unsa nga isda?
Ah, klase-klase. Oh, dia, Pinas.
Hmm, mga yung mga isda ba yo? Tan-aw ta kung makakuha na sila.
Ano, nag-vlog oh.
Vlog.
Ay, vlog.
<laughs> Shout out sa mga ladies na mga gwapa dre.
Vlog.
Oh.
Hi guys, welcome to my guys.
<laughs> Welcome to my guys. Parat ilang dagat diri gang.
Oh, na may asin.
Basig kulang og parat matimplahan na to usab.
Kayo ya ay nakakuha.
Mainit.
Kakabuhi lang. Dari dia.
Init na. Oh, laag na mo diri mga kabisita sa Water World. Barato ra entrance fee diri, twenty pesos ra. Tagpaw na kag langoy-langoy ri sa dagat.
three hundred sixty-five nights without you. Diri nga bahin mga kabisita, mao ni ang ilahang basketball court. At the same time, mao po ni ang stage para sa mga live bands nga magtugtog. Unya diri pod siguro mahitabo ang mag-disco disco pag naay event mga kabisita. So nindot kaayo. Padayon ta diri nga side mga kabisita, naa sila mga jet ski diri oh, nga pwede nimo rentahan para maglingaw-lingaw ka. Og syempre pwede sad ka magdala og tent og pwede ra kay nimo ibutang diri sa mga space nga naa diri sa atubangan sa mga cottages mga kabisita. Pareha ato oh, ang jet ski naa sa dagat. Siguro na nagrent ana ba. Mao sab ni nakanindot diri mga kabisita kay dako ilahang seashore. Pwede ka magpalubong-lubong diri sa mga balas mga kabisita o ganahan ka. O baga kaayo ilahang balas. Way problema bisan pa magkalot kag dako. Nakapadagat ra gyud. Baktas-baktas ta diri sa balas mga kabisita. Lami gyud ang dagat bay. Parat. <laughs> Mao ni ilahang mga cottages diri mga kabisita. So affordable ra pod ni. Daghan kayo ni. Kamo ra magpili kung asa mo. Tara oh, taas kayo. Dako man pud siya. Araw. Naay mga butanganan o gamit sa taas. Nya limpyo pod. Didto banda ilahang C R mga kabisita. Okay, goods kayo. Uli na ta.